Mama.
Oh, Helen.
Ibagam latan.
Ma'am, hindi niya na kaya magsalita. Hindi niya na mapigilang umiyak. Tatlo sila. Mag-aama mo, nag-iiyakan na po rito. Si tatay, yung bunso at panganay.
Anak, alam ko, sorry. Patawarin niyo ako. Alam ko marami akong pagkukulang sa inyo. Handa naman ako magbigay sa inyo ng sustento. Pero talaga kung yan yung gusto niyo, tatanggapin ko.
Magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Si Sir Harrison po ay hindi po siya nakapagsalita dahil siya po ay mute and deaf at kayo po ang translator.
Opo, sir.
Alright. Paano po namin siya matulungan?
Galing po kami umuna sa Cauayan po, sa ACT-CIS. Nagtanong po kami kung nagki-cater pa po ba ng mga OFW na nangangaliwa yung asawa. Sabi po nila sa Benguet. Pero minabuti po namin na dito na lang po pumunta kahit malayo.
Galing pa kayo ng Cauayan yan.
Opo, sir.
O i-check in namin kayo sa hotel.
Isabela po.
No problem.
Sir, kagabi po natulog po kami sa gasolinahan.
Sige po. Butit na sabi niyo. Sige po, pagkatapos po nito, idediretso namin kayo sa hotel para maging maayos po yung tuluyan nyo.
Thank you, sir.
Sige po, kuha tayo ng dalawang kwarto para sa inyo. Kaano-ano niyo po itong si Sir Harrison?
Wala, sir. Kumbaga, palaki po siya ng biyanang kong babae. Maliit pa lang po siya, kinuha na ng biyanang kong babae. Dahil ginawa na pong kasama sa palengke. Hanggang sa lumaki po, nakapag-asawa na, bali yung asawa niya, tindera po ng biyanang kong babae sa palengke.
Okay. Ang bait niyo naman po. So parang kinukupkup niyo po sila.
Nung nag-asawa siya, sir, umuwi po siya sa magulang niya. Nakikita na po siya sa bahay ng magulang niya, pero patay na po yung nanay at tatay niya.
Magandang hapon po sa inyo, Sir Harrison. Sir Harrison, paano po namin kayo matulungan, sir? Nag-usap na po yung translator, si Ma'am Sheila, saka si Sir Harrison. Okay. Pero na-brief na po ako nito ni Odette kanina, itong si Mrs.
Yes.
ay nasa abroad at hindi nagsusustento, napapabayaan na sila.
Yes po. Yes po. At may pinapagawa daw po itong bahay pero hindi po sa kanilang mag-anak.
Totoo ba na may iniwan na kayo, Sir Harrison? Wala na? Wala na raw.
Oo, sir. Isang taon pa lang po itong anak na lalaki, sir. Nagpaalam po na magtatrabaho sa Tuguegarao City. Ngayon, sir, may time na umuwi siya isang beses. Tapos after nun, sir, nakakilala siya ng lalaki doon sa Tuguegarao na nagkaanak ng isang babae.
Ah, nagkaanak siya doon sa Tuguegarao.
Opo, sir.
Oh.
Tapos, sir, nung after nun, nagpadala naman siya noon, pero Yung lalaki pa mismo yung nagpapadala doon sa pamilya. Opo, sa sariling asawa. Ngayon sir, naghiwalay na po sila nung taga-Tuguegarao. Nagkaroon naman siya ng bagong karelasyon, taga-Kawayan naman sir. Kabaryo po nila. Ngayon sir, pinagpapatayo po niya ng bahay at saka po binala niya ng motor.
Tapos nakakalimutan yung dalawang anak niya.
Opo sir.
Ma'am Jenny, magandang hapon. Naiyak na tuloy si sir. Oh. Ma'am Jenny, tumatawa kayo pero umiiyak po dito yung mister nyo tsaka yung mga anak nyo andito.
Yes po, sir. Good afternoon, sir. Hindi po, sir. Kinakausap ko kasi ako yung kasama ko, sir.
Pinapagawa nyo na po ng bahay yung inyong pong kabit dyan.
Actually, sir, hindi lang naman po ako yung may-ari ng, hati po kami, sir.
Okay, magkano na yung perang na naibigay mo o na inipundar mo doon sa bahay nyo ng kabit mo?
60, sir.
60,000 na naibigay mo. Anong pangalan po ng kabit nyo, ma'am?
Walter, sir.
Eh, ilang beses na po kayo ni Walter?
Actually, sir, hindi pa po kasi andito po ako sa abroad po, sir.
Hindi pa nagsama. Pero paano po yung relasyon niyo? Bakit po kayo nagbibigay ng pera kung wala pang nangyari sa inyo?
Siyempre po, pag may tiwala kayong isang tao po, ganun.
Mas may tiwala kay kabit kaysa kay legit.
Meron din po naman.
Bakit mo ipinagpalit si kabit sa dalawang anak mo at sa mister mo, madam?
Eh, siyempre po, sir, maaga po akong nag-asawa.
Anong kinalaman nun sa maaga mong pag-asawa para iyo pong mga anak ay gawin mong kawaawa? Sino mas mahal mo, yung kabit mo o yung dalawang anak mo, ma'am?
Siyempre, sir, mahal ko yung dalawang anak ko, sir.
So kung mahal mo yung dalawang anak mo, ba't mo mas inuna pang paggawa ng bahay si kabit kaysa sa dalawang anak mo na nagugutom na rito?
Eh, pinapadalhan ko naman po, sir.
Ma'am, kakausapin po kayo ng anak niyo, madam, ng panganay.
Mama. Oh, Helen.
Sige na, ibagamlatan.
Ma'am, hindi niyo na kaya magsalita. Hindi niyo na mapigilang umiyak. Tatlo sila. Mag-aama mo, nag-iiyakan na po rito. Si tatay, yung bunso at panganay. Umiiyak po silang pareho. Hindi ho kayo nakukonsensya, madam?
Nakukonsensya po.
O, kung kayo na ikukonsensya, bakit niyo po nagawa to na gawin yung kawawa, yung iyong pamilya, lalo itong dalawang bata? Tapos ngayon, nakangiti pa kayo, parang happy-happy kayo sa piling ng iyong kabit. Nasaan ba si kabit, ma'am?
Nasa Pilipinas, sir.
At nandiyan kay Saudi, na, pati itong siya, naiyak na tuloy. Marami na naiyak dito, ma'am. Naapektuhan, pati yung co-anchor ko, si Marimar, naiyak na rin. Pati yung mga staff ko po dito sa paligid, pati nasa likod, naiyak na po sila lahat. Nakaka-relate po sila. Naging broken family dahil po sa ginawa nyo, nagiba po yung pamilya ninyo. Ma'am, nakikinig po yung tatlong mag-aama mo. Ano pong gusto mo imensahe sa kanila?
Helen, alam ko naman na may kasalanan ako sa inyong mga anak. Pero patawarin niyo ako. Nakakasorry kung napabayaan ko kayo. Alam ko naman malaki ang pagkukulang ko sa inyo.
Okay.
Alam kung ano man yung patawarin niyo ako.
Ma'am, matanong ko lang po, ano po ang naging dahilan bakit po nangyari ito? Bakit niyo po nagawa ito sa kanila? Ano bang pagkukulang kung meron man itong si Mister at yung mga bata?
No,
Anong pagkukulang nila sa iyo?
noon po kasi, maliit pa po kung iniwan yung pangalawa po. Siyempre po kasi sa akin, maaga po akong nag-asawa. Parang hindi ko po na-enjoy yung sarili kong pagkadalaga kasi 15 po pa lang ako nag-asawa. Nag-asawa po kami.
Kasi maaga ka nag-asawa, hindi ka nag-enjoy.
Parang
So ngayon, ito yung pinaka-enjoyment of your life.
pero nung ano, alam ko naman po na may kasalanan ako, pero pinagsisisihan ko po. Inaamin ko naman po, sir.
Bilang pagsisisi, ano po ang pinakamagandang gawin dito sa sitwasyon kung kayo po ang tatanungin? Kung talagang kayo po ay nagsisisi na, madam.
Kung gusto nila po suporta, bibigay naman po ako, pero kung gusto nilang magsama kami ng papa nila po, malabo na po yun.
Sa anong kadahilanan po?
Siyempre naman, alangan naman po na pipilitin ko po yung sarili ko na hindi ko na po
Ah, alangan ba na pagpipilitan mo sarili mo kasi hindi mo na siya mahal?
Opo.
Pero ma'am, meron kasing dahilan eh kung bakit bumibitaw sa isang relationship ang isang tao. In your case, ano po? Yun lang ba yung dahil maaga kang ikinasahal at hindi ka na nag-enjoy na sa buhay? Yun lang bang pinakarason o meron pang iba?
Yun lang po.
Yun lang pinakamababaw na dahilan, wala nang bababaw pa. Dahil ba maaga ka nag-asawa, ngayon hindi ka nag-enjoy, you're just enjoying yourself with your kabit.
Wala.
Tama ba ang pagkabasa ko?
Hindi po naman po siya yung una, yung ano ko po na ano, may isa pa po noon, yung may anak po ako na isa.
Oh, maaga ka pala naglantad, meron ka pa palang anak doon. So nag-enjoy ka na pala ng buhay bago mo makilala itong si Sir Harrison. Hindi yung pwedeng gamitin yung ano, maaga kang kinasal.
Yung
Kasi bago pala kay Sir Harrison, nabuntis ka na kamo, di ba?
Opo, bunso po yun yung ano ko po.
Ah, meron kang bago ngayon. Bukod pa dito sa kasama mo ngayon, meron ka pang isa.
Nung nag-abroad po ako, yun po ang kasama ko. Kaso naghiwalay po kami, hiniwalayan ko po nung andito na.
So ibig sabihin, pangalawa na itong kabit mo ngayon.
Opo, bago pa lang po kami.
Bago pa lang. Sir Walter, kayo po ang kabit ni Jenny.
Po, sir. Opo, sir.
Kumusta naman si Jenny bilang kabit?
Okay naman po, sir. Girlfriend ko po, sir.
Kaya nga, may asawa tong girlfriend mo, so kabit ka. Okay lang sa'yo, tawagin kang kabit.
Opo, sir.
So anong pakiramdam na ikaw ay tinatawag ko ngayon kabit?
Okay lang po, sir.
Okay lang. Masaya ka ba na tinatawag kang kabit? Na isa kang lalaki at tinatawag kang kabit? Okay lang sa'yo yun. So hindi nakakalalaki yon.
Opo. Opo.
So okay lang malaman ng buong mundo si Walter ay kabit ni Jenny at pinapagawa ng bahay itong kabit niyang si Walter.
Opo.
Hindi ka ba naawa dito kay Harrison at sa mga anak ni Harrison na iniwan na ng kanilang misis dahil kinabit ka na?
Naawa naman po ako sa anak niya po.
So kung naawa ka sa anak, di bumitaw ka na, huwag ka na maging kabit.
Opo.
Narinig mo ba usapan namin kanina? Bago ka, meron pang isang lalaki sa buhay niya. Pangalawa ka pa lang.
Opo.
At sigurado ko, iwan ka pa rin yan. Okay lang sa'yo.
Hindi ko po alam po sa kanya.
Hindi, kasi gagawin ka lang parausan, okay lang sa'yo.
Kung ano yung gagawin niya, tatanggapin ko po.
Tatanggapin mo kasi mahal mo na siya.
Opo, sir.
Advice ko lang sa'yo, Sir Walter, iwan mo na itong si Jenny. Maghanap ka na ng iba.
Sir.
Pakiusap ko sa'yo, pwede? Kasi ang susunod, sir, meron kaming gagawin mga hakbang na hindi mo magugustuhan. Maaaring mga legal na paraan at kasama na doon, sasabit misis ni Harrison. Anong trabaho mo, sir?
Magsasaka po, sir.
Magkano na po naibigay sa pera ni Ma'am Jenny?
Mga nakikita sa ata po, sir.
50,000. Ikaw yung pinapagawa ng bahay at saka yung motor. Ano po motor ang binili sa'yo?
Sa akin po yung motor.
Hindi, binilihan ka raw. Sabi mismo ni Jenny, binilihan ka raw ng motor.
Sa akin po yung motor.
Di ba ikaw ang bumili ng motor kay Walter? Ngayon, di na niya inaamin. O ngayon pa lang, nagtatablahan na kayo. Susundin ko po kung anong gusto niyo mangyari, Sir Harrison. Okay. Meron pong sinisenya si Sir Harrison sa tanong ko kung anong gusto niya mangyari. Sige.
Sir, sabi po niya, sila daw po, yung dalawang anak niya, siya at asawa niya, ayaw niya na daw po magsama-sama. Ang gusto daw po niya, yung dalawang lalaki na karelasyon ng asawa niya, tsaka yung asawa niya, makulong.
Yung si lalaki, ilang ilang beses na namin napag-usapan ni Atty. Garrett yung ganito kang sitwasyon. Hindi po. Lalo pa, sinabi naman po nitong si Jenny, hindi sila nagkikita pa, hindi pa sila, puro video-video ko lang. However, sabihin mo sa kanya, pwede ko po siya ipa-deport kung gusto, yun ang gusto niya. Kung gusto niya. Okay, mukhang ayaw ata ni sir. Okay. Sumisenya sitong si ma'am, yung translator na kung gusto niya pabalikin ng Pilipinas.
Napapabalikin.
Mukhang ayaw ata. Ayaw.
Ayaw niya, sir. Gusto niya, sir, eh, kulong daw talaga.
Bakit?
Sabi ko, hindi pwede. Kasi hindi pa naman sila.
Kaya nga po. Yun po lang talagang magagawa, deport. Walter, gusto kang pakulong ni Mr.
Po, sir.
Harrison. Pati ako, habang maaari. Gusto ko makulong ka sana, pero wala eh. Hindi pa kayo ni Jenny.
Hindi pa, sir. Hindi pa kami nagkikita po, sir.
Kailan mo ina-expect na makita kayo at kayo?
Matagal pa, sir. Hindi sabi niya, may pa.
Pero hinihintay mo yon, yung panahon na yon.
Opo.
Pagbalik niya, yon, hinihintay mo.
Opo.
Ang kapal din ng mukha mo, no? Tinetesting lang kita, talagang pinapatulan mo lahat ng sinasabi ko. Ang kapal nitong <laughs> taon to. Grabe. Yung ano mo po, sir, yung mukha mo, sir, mas makapal pa sa espalto ng DPWH. Ikaw dapat, yung mukha mo dapat ipalit sa espalto ng DPWH. Yung DPWH, madaling masira.
Yes.
Yung mukha mo, pag inilagay dyan sa mga espalto ng highway, baka kahit na 16-wheeler, hindi madudurog.
Ilan truck?
Sa sobrang kapal, sir. Ma'am, deport kung yung gusto niyang tulong. Kasi kung yung sinasabi niya, ipakulong itong si lalaki, hindi pa naman daw na, hindi pa itong si Mrs. Pero pinapangarap pa lamang ni lalaki na si Mrs. pag-uwi. Hanggang pangarap.
Ma'am Jenny, ayaw kang ipa-deport ni Mister.
Sir.
Ang gusto lang niya ipakulong ikaw at yung si lalaki. Anong reaction mo doon?
Kung ano yung gusto niya, sir, wala akong magagawa, sir.
Ah, so kung ipa-deport ka, okay lang.
Nasa kanya na yun, sir, kahit anong gawin ko, eh, wala naman akong magagawa, sir.
Okay. Kung ano raw gusto ni Sir Harrison, susunod niya. Sabi ko, ipapadeport, eh kung hindi daw ang gusto, okay lang. So ibig sabihin, talagang china-challenge niya si Sir Harrison dahil alam niya malambot itong si Mister. Alam niya eh. Ayaw talaga. Attorney Garrett, itong si Mrs.
Yes, Senator.
nasa abroad, yung kabit niyang lalaki dito sa Pilipinas, hindi pa sila nakikita. Pinapangarap lang ni kabit pa lang, pangarap na pa lang itong si Mrs.
Yes, sir.
So, ang gusto mangyari kasi ni Sir Harrison, eh, ipakulong itong si lalaki at si Mrs.
Aha. Yes, sir.
Pwede ba yun kahit wala pa nangyari at pangarap pa lamang ni lalaki na ng Mrs.?
Unfortunately for us, Sir Raffy, no, yung pangarap sa pakikipag hindi pa po yan punishable act under our adultery laws dahil po si Mrs. ang nangabit dito, the proper crime is adultery and it is only committed in one manner, which is a married woman having a man, not her husband. So dito po yung pagpapangarap, unfortunately for us, hindi po siya enough to prosecute the crime.
Okay, yung pagpapadala ni Mrs. ng pera kay Kabit versus doon sa kanyang mga anak, may kaso ba yon?
Yung pagpapadala lamang ng pera tapos hindi pagpapadala kay Mister, pwede po mag-amount to abandonment yan or neglect sa mga anak po nila. If napakita po natin na hindi na po talaga si Mrs. nagsusuporta sa kanyang pamilya at medyo tinamaan na po ang well-being ng mga anak po nila.
Hindi, kaso ayaw nga kasuhan ni Mister, napakabait ni Mister, ayaw niya kasuhan itong si Mrs. Gusto niya talaga yung si Kabit. Eh kaso wala nga tayong makitang butas kay Kabit, eh, di ba?
Yes, sir, tama po kayo. And I think you recommended kanina ng pagpapadeport niya.
Ayaw.
Pwede po yun.
Ayaw ni Mister.
Mas maganda po yun. Yes po.
Ayaw ni Mister.
Yun, kung ayaw niya po, then hindi po natin mapapakulong kasi there is no crime committed yet, Sir Raffy.
So ma'am, pakisabi kay Mister, hindi pwedeng makulong by the simple yung reason na nangangarap pa lang si Kabit na si Mrs.
Yes, sir.
niya. So wala pang crime committed daw doon. Ayaw talaga eh. Huwag natin pilitin kung ayaw talaga. Kaya nga itong si Mrs., oh, yung mata ni Mrs. parang tumatawa eh. Oh. Ito, kitang-kita ko. Oh. Oh, kita mo, tumawa oh. Piyesta, sabi ni
Bea, salamat ka. Mahal na mahal ka ng asawa mo. Wala namang tao na nag-o-offer sa asawa mo na tulungan. Kundi kami lang. Nanghiram lang kami ng sasakyan at saka ng panggas namin. May anonymous na nagbigay ng pangkain namin. Kaya kami nakarating dito. Ngayon, ang concern lang namin, Kahit manlalaki ka ng ilan, kahit 10. Yun lang obligasyon mo sa mga anak mo, ading, ang dapat ibigay mo. Yung mga anak mo nag-aaral, pumupunta sa amin yung asawa mo, wala daw pambiling damit, bag, notebook.
Ma'am, tutulungan ko kayo, papahotel ko kayo, and then tingnan ko, i-assess ko kung ano pwedeng kung maitulong sa mag-aama. Pero ang pinagtataka ko lang, hindi nagsusuporta at pinapatawad pa rin niya.
Salamat, sir.
Jenny, ikaw ba'y magbibigay ng tulong o hindi? Kasi pag hindi ka magbibigay, ako na mismo, personal, ako na mismo ang papapadeport sa'yo. Sabi mo sa kanya, okay lang ba ako na gagawa ng paraan?
Kunana
Total, tutulungan ko naman siya. Wala naman sinusuporta.
Oo, oo, sir, handa naman ako na
Ako na magpapadeport. Okay sa'yo? Sa mga bata? Okay sa'yo, mga ading?
ni sir, isuna ti mang kanyang ti tulong, tulong.
Ipa-deport natin. Ako bahala sa inyo.
Isuna ba?
Ako magbigay ng negosyo sa inyo.
Isuna. Bigay ka na ng negosyo, tapos hindi ka stam, pa-deport jay, agawid toy.
Oh. Tapos pa-deport na ito. Okay sa'yo.
Wen, agawid toy. Kastahan nga makasta. Nung kasta, haan.
Ayaw. Ayaw.
Okay lang kanya mga agawid. Sir, okay lang daw sir na ikaw nang gumawa ng ano, aksyon.
Ha? Ako ng aksyon. Pa-deport ko siya. Deport tapos ako nang bahala. Tulong ako sa family.
Oh, sir, bahala. Mangtid kasta ni.
Tulong kay tatlo, tulong.
Tulong, agbasa.
Okay? Yes, no problem. Okay, approve. Patay ka, malas mo ngayon, Jenny ka. Papadeport na kita, Jenny. Ano masasabi niya? Pasensya na, ma'am, ha? Walang personalan. Trabaho lang. Ipapaumpisan ko na po ang deportation process ninyo. Trust me, mapapadeport kita. Ano pong reaksyon niyo bago kita mapadeport? Monday na Monday, ma'am, kikilos na po ako, ma'am, sa Senado para mapadeport kita.
Kung ano po yung gusto nila po. Kung tulong naman po magbibigay, willing naman po ako magbigay sa kanila ng tulong.
Okay.
Mula lang po nung 10K na yung binigay ko nung June, nagpabigay po ako sa kanila ng 10K, tapos tumawag sila after 2 weeks kasi gusto na naman nila magbigay ako ng pera. Kaya siguro doon nagalit yung asawa ko kasi wala akong maibigay.
Natural, kasi imbis na ibigay mo dun sa kabit mo pampapatayo ng bahay niya at sa pagbili ng motor, dapat lahat ng pera mo dyan dito sa family mo, hindi sa kabit mo. Dapat ni singkong duling, wala kang binibigay sa kabit mo. Ngayon, mapapadeport kita. Ako na mismo, binigyan ako ng authority ni mister na ipapadeport na kita. Ngayon, tong pamilya mo hindi magugutom. Akong bahala, sagot ko sila, patay ka. Pero ikaw magugutom ka, pati yung kabit mo. Hello, kabit. Ay, kabit. Walter.
Sir.
Oh, paano to? Wala nang, hindi na, mapapauwi ko nitong si Jenny, hindi na makapagbigay ng pera. Kabit mo pa rin siya? Hindi na.
Opo. Hindi ko po alam, sir.
Hindi, kasi pag pinauwi ko siya, wala siyang trabaho. Wala na siya may bibigay sa yung pera, luho. So, ikaw ba ay papayag na kabit ka pa rin niya o hindi na? Kasi wala na siya pakinabang. Go pa rin, hindi na.
Hindi ko po alam, sir.
Hindi, gusto ko yung diretso para malaman ko rin kung paano kita magawa ng paraan na para whether ikaw ba ay tingnan namin kung makakasuhan din o wala talaga. So, ang gusto ko lang malaman mo, itong iyong kabit, Wala na hanap buhay. Wala ka na mapapakinabangan dito. Magkakabit ka pa rin sa kanya o hindi na? Pakisagot lang po sir na maayos. Yes or no?
Hindi ko po alam.
Hindi nga sir, isang tanong lang. Wala ka nang pakinabang dito kasi mapapauwi na to. Okay lang ba sa'yo? Wala na siyang pakinabang sa'yo. Okay lang?
Okay lang po. Opo.
So pag uwi niya dito, magsama na kayo. Tama?
Opo.
At pag nagsama kayo, doon ka na makukulong. Okay na.
Hindi ko po alam.
Pero okay na sa'yo, pag ikaw ay sumama sa kay Mrs., makukulong ka. At pag nakulong ka, sa loob ng kulungan, gagawin kang kalabaw doon ng mga barako.
Opo, alam ko po.
Okay lang. Sige. Talagang tibay talaga ng mukha nitong si Kabit na to. Kapal na mukha mo, talagang damuho ka. So sir, okay na. Pa-deport na natin ha. Okay. O sige. Ma'am, pasensya na po Ma'am Jenny. Papadeport po namin kayo ha. At kapag nagsama po kayo dito ni Walter, doon ako kayo makakasuhan kasi pag nagsama kayo, yun na yun, may kaso na yon.
Sige po.
Para maintindihan niyo na. Okay na po, madam?
Okey po, sir.
May mensahe po kayo?
Meron po, sir.
Sige po, ano po mensahe niyo po?
Anak, alam ko, sorry. Patawarin niyo ako. Alam ko marami akong pagkukulang sa inyo. Handa naman ako magbigay sa inyo ng sustento. Pero talaga kung yan yung gusto niyo, tatanggapin ko. Sorry kung pinabayaan ko kayo. Sir, pwede bang humingi ng isang tulong kahit ano lang?
Ano po? Hingi ka ng tulong. Ano pong hingi niyo ng tulong sa amin? Sige po. Ano po yun, ma'am? Ano po?
Makuha po yung anak ko na isa.
Ano po?
Makuha daw, sir, yung anak na isa.
Ah, yung anak mo sa ibang lalaki. Of course, of course. Sige. Siyempre, pwede po yon. Mapupunta sa iyo kasi anak mo naman talaga yon. Hindi mo naman anak yung kay Sir Harrison.
Kasi ayaw nila po ibigay sa akin kasi sabi niya kahit saan daw kami magpunta.
Pero para sa akin, mukhang pwede kasi hindi nyo naman anak yan ni Harrison. Anak mo sarili yon sa ibang lalaki.
Opo, sir. Opo.
Sige. Okay, so okay na po. Consider yourself deported at yung mga bata, ito nag-iyakan pero huwag ka mag-alala. Tutulungan ko po sila para sila po ay makapamuhay ng matiwasay. Okay, ma'am? Ingat ka dyan, madam, ha?
Opo, sir.
Hello, Walter.
Sir.
Hello, Kabit.
Sir.
Oh, sumasagot siya pag sinasabi Kabit. Alam na niya ang pangalan niya. Mapapauwi na si Mrs. So, dalawang mangyari dito. Pagdating niya rito, wala na siyang pakinabang sa'yo, pero magsasama naman kayo, happy-happy kayo, doon ka na makukulong. Nagets mo, ano?
Opo, sir.
Okay, very good. Sige po, salamat po. Punta kayo doon kay Odette. I-hotel po namin kayo. Tapos pag-usapan natin, i-assess po namin kung anong klaseng negosyo, pangkabuhayan, matutulong namin sa inyo. Yung mga bata ba nag-aaral?
Opo, sir.
Very good. Very good, very good. Sige po, akong bahala. Pag-aralan natin mga bata. Gagawa ko ng mga assessment ko ano yung magandang kabuhayan para sa kanilang tatlo, ha?
Sir, maraming maraming salamat po.
Walang anuman po.
Ma'am, eto po yung bigay namin sa inyo ni Idol. Pangkain nyo.
Gasolina, at para na rin po sa mga bata, no? Oo, so katulad po na naipangako, pupunta po ang reporter namin doon. Oo, para matingnan po at may assess natin kung ano pa po yung pwedeng maitulong kay Kuya. Yan po, 7,000 pesos. 2, 3, 4, 5, 7. 7,000 po.
Thank you po, Sir Raffy. Tulong niyo sa amin.